Radio Bacolod. Hello, good morning. Yes, sir. May yes. Right. nga si Action Art. Right, right. Action Art, no? Sa nangyong pagpalamati. Uh, ang ay na, ang, ang, ang niyo sa STI ng... Uh, yes, sir. Yes, sir. yeah, uh, parade of Lights. Ah, uh, Parade of Lights. Bali, anong uh, matabo yes. Buas, Sir Patrick? No, kay damo ka pamangkot, may uh, ridrigin pag ang PIO ng advisory, partial yeah, road, uh, road closure. Ah, uh, so, sir, ano anong yeah. ining matabo starting 1 p.m.? Si Sundon tala na Guru, ang ginpagwatan ng team sa Pitao team no sa PIO. mula na gurong action art. Eh, Sigin ini siyang uh, pareho of life. Sigin kung delegate, kung naging deputy head, Jojo Rubelio. So as far as details, it will be appropriate ng ginata ka sa inyo sa pagsapat Ah, okay. So dito lang ni Shaila. Importante, gurong ni Shaila. Yes, kagawa. Kaya office naman everyday. Aha. Kag sir sa may shared conferential may mabantay man aguro nga ma-traffic enforcers na no. Of course, of course. May interagency man talaga ayo mata sa PNP. Tanan well coordinated ni kag preparado kami katama. Ang bitaw so nothing to worry as far as karon i-update ko lang kamo ang katapos ang media no sa PIO gapon. Kung ano pagkit ko may details pagkit dapat sa may ikat as far as information and dissemination. Yes sir, yes sir. So, sa mga out of town sa mga residents, sa palibot sa Negros, uh, do you have any advisory to them, uh, Sir Patrick? Yes, ang advice ko, no? okay, tanahan, halos tanahan nga uh, mga drivers sa pong, uh, okay. naman kita sa internet, please always uh, coordinate, uh, check ka mo sa PIO, Public Information Office, Bacolod City, harap uh, lang gina sa social media, kaya uh, eh, para makakuha sa update of course, ang traffic watch update na mundira. We, as much as possible, try to to disseminate information uh, always available sa para sa public. Yes, sir. Sige, if uh, any changes, kag uh, masunod lang kami, lang yes, sir. So, kung nanon din advisory bilang in your media ah. partner. Salamat, kid, sir Patrick. Salamat, sir. God, Salamat. God bless. Good God God bless. Good morning, good morning. Action Hotline. Hot one! Tamo na na, no? Uh, anyway, para at least may idea ka mo, no? Kay...